What is up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay pag-uusapan natin itong nilabas ng BSP, which is itong 7,500 pesos na gold coin. So itong coin nito guys ay may dalawang klaseng packaging at yan yung pag-uusapan natin mamaya at ipapakita ko sa inyo. Ngayon guys, meron na silang nilabas before na 750 pesos, which is made of silver naman. So itong mga commemorative coin nito guys ay para sa 75th anniversary of central banking in the Philippines. So itong mga coins na ito ay mabibili sa BSP online store. So check nyo na lang guys yung mga previous videos ko regarding sa pag-order ng mga coins, mga banknotes dito sa BSP online store. Then itong coin na ito guys, gaya na sabi ko, may dalawa siyang packaging and may difference na 10,000 pesos depende sa packaging na mapipili ninyo or gusto ninyong bilhin. So unang-una guys, yung isa ay made of wooden cube case na meron siyang acrylic top. Tapos yung isa naman guys ay wooden box with double door. So para dun sa cube guys ay nasa 300,000 pesos. And yung double doors naman guys ay nasa 310,000 pesos. So ito yung pinost ng BSP sa kanilang page, no, sa Facebook. So itong coin na ito guys ay made of 99.9% gold. Tapos meron siyang 31.10 grams. So ito yung kanyang packaging na wooden cube with acrylic top. Ayan guys. So for sure meron ding mga ano yan guys, no? May mga certificate of authenticity. Ang hindi lang malinaw guys is yung mintage actually. Sa announcement ng BSP yata is limited edition, pero hindi natin alam guys kung ilan eksakto yung ganitong coin. So ito naman guys ay yung wooden na box na merong double doors. Ayan yung kanyang itsura. So may mga hinges siya. Tapos ganyan yung kanyang design. Ayan mismo yung coin guys, which is sabi ko ay colorized. Same ng mga nilabas nila before na mga commemorative coins, which is I think 5, 10 at saka 20 pesos na colorized. And then ito naman guys, pagka binuksan yung double doors, ayan yung kanyang itsura.
At the same time, meron din siyang ano guys, no, yung mga certificate of authenticity at saka yung mga literature. So may mga ano din to guys, no, parang box or parang casing nitong ano na to, wooden box with double door. So kung gusto nyong umorder guys, hindi ko lang sure sa ngayon guys kung available pa siya sa BSP online store, pero I think available siya. So check nyo na lang. Though medyo malaking halaga ito guys, 300 to 310,000 pesos. So not sure kung meron ng mga tropa na bumili nito. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.